Bag niyo ba ito?
Ay, opo.
Ang dami niyong bubu ah.
Opo. Ano po, anik-anik po. Regalo po. Ito po yung mga...
Di ba uso to ngayon?
Opo, mga... Ito po yung labubu.
Labubu?
Opo.
Ano kayo mga parents? Parents kayo dito, parents?
Kasi kayo po from LGU po kayo. Kaya alam na alam niyo po eh.
No.
Hindi po kayo pwedeng lokohin ng mga mayor.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kabis, 9 years din po.
9 years, 9 years, 9 years. Saka magandang training ground ng LGU. Doon ka natututo talaga.
Opo. Alam na alam. Yung tatanong niyo pa lang po, alam niyo na po yung sagot.
Oo, yeah.
Alam niyo na.
Totoo yan.
Yun po yung nakikita ko po sa inyo pag pinanonood ko po kayo eh.
Talaga nagsadya ho kami dito sa inyong lugar, kahit na medyo malayo. Pero nung nagre-review ho kami ng mga datos at tinitignan ho namin yung performance ng iba't ibang paaralan ho dito sa ating bansa, nagulat ho kami, no, dahil yung inyong CRLA, yung Comprehensive Rapid Literacy Assessment, ay nasa 92%, no, grade ready. Just to compare, sa Valenzuela po ang aming grade readiness doon ay 70%. At kami na pinakamataas sa NCR. No? Pero kayo, 20% much higher pa ho compared sa mga paaralan po sa NCR. Kaya gusto ho namin marinig ho sa inyo, ano ba yung inyong ginagawa, ano ba inyong mga best practices, at ano ba ang inyong mga pagsasanay dito para maging handa ang ating mga mag-aaral.